Simula sa good morning classmate, natapos sa goodbye classmate. Sa halos ilang buwan natin pagsasama, marami tayong mga naiwan na masasayang alaala. Tulad na lamang kung paano tayo nagkakilala at kung paano tayo nagturingang isang pamilya. Noong una, napuno ako sa takot at kaba kasi natatakot ako na baka ako'y kakaiba. Lalo pa't wala akong kakilala. Pero sa pagdaan ng ilang araw, unti-unti kong natatanaw na ang tayo ay nagkakaisa at naging isang pamilya. Classmate, salamat. Sa bawat tawa, sa bawat kopya, sa bawat bully, at sa bawat alaala na ngayon ay natapos na. Sa bawat kwentuhan na punong-puno ng kalokohan, ay nabuo ng ating samahan na malabo kong makalimutan. Paalam sa mga nawalan ng ballpen. Paalam sa mga papel na binigay natin na kahit ang totoo ayaw naman natin magbigay. Paalam sa mga chichirya na baon ng isa pero pagkain ng buong barkada. Paalam sa ating mga kwento na hanggang sa alaala na lang natin mabubuo. Paalam rin sa mga mahal natin na guro. Salamat sa inyong mga itinuro. Paalam sa isang taon nating samahan na sa mga alaala na lang natin mababalikan.